Hi guys! Another video sa atong food tasting diri sa Namatyan. So, we have tonight is La Paz Batchoy from Iloilo City. So, proven and tested gid ni siya nga authentic nga La Paz Batchoy kay ang family sa akong best friend is from Iloilo City. So, proven and tested gid ni siya nga lami and sulit na sulit sa laman. <laughs> Di ba? So mao na siya guys, La Paz Batchoy. So mahilig ako medyo sa maalat, so dungagan nato siya og salt ang ato ang La Paz Batchoy. Proven and tested gini guys kay before nakatilaw na pud ko sa ilahang La Paz Batchoy, which is lamian gyud kaayo. No, lami gyud kaayo ilahang La Paz Batchoy. Kay authentic, original gyud kaayo gikan sa Iloilo City. O di ba medyo mainit pa na siya guys, so gitilawan nato. Then naa akong best friend na nasa kilid, naghulat sa ako ang comment. <laughs> So mo na siya kung nga lami gyud kay siya, so i-try sa nato. By the way, i-message gyud ko nila kay three days ko wala nakaadto sa Namatyan kay niuli kog C D O kay nami event didto. So ana sila nga i-text si Jeff or i-chat si Jeff kay magbuhat tag La Paz Batchoy and gusto namo videohan niya kay nalingaw kay mi siyang video. O di ba guys? Nanay nalingaw sa ko ang food tasting sa Namatyan. Nag-request gyud ko ani nga butangan og daghang noodles kay ako nga tao mahilig sa noodles. So noodles is life guys. So lamian gyud kaayo ang ilang noodles. Well, Mickey noodles man na ilang gigamit kay wala may available nga batchoy noodles diri sa atoa. So lisod sila makakita. So nagamit lang sila og Mickey nga noodles. So lami gihapon kaayo guys, walay difference. Nakatry kog La Paz Batchoy before nila nga katong yung noodles sa La Paz Batchoy, which is lamian gyud. Same lang gyud og kalami. Ang taste nila, ang sabaw, ang black pepper, ang patis, ang sa taga spring onions, ang lamang loob, ang karne, my gosh, lami gyud kaayo guys. So ana pud nga time guys, da ay nagtan-aw sa kuha mga pag-umangkon akong best friend ug ang nagvigil sa kilid na aduol sa lungon ni uncle. So wala ko pakialam, basta kay mukaon lang ko, maghatag kog video, maghatag kog comment sa ilang La Paz Batchoy. So kini gid siya, proven and tested gid siya guys. Sa una namaligya sila La Paz Batchoy diri sa Lugait, but then na-stop siya Pero I'm I think and I'm sure nga mobalik ra gyud sila pamaligya og La Paz Batchoy kay ginapangita gyud ni siya. Kay before nagbaligya sila, every time nga mag-inom mi, moadto gyud mi din sa ilang tindahan, which is medyo layo-layo pa siya sa sentro. So mao gyud na among adtuan didto. Naa pod to sila balot, na sila barbecue, then La Paz Batchoy and mga sudan from breakfast to dinner, guys. But ang ilang La Paz Batchoy gyud ang permanente balik-balikan sa tao, especially sa mga truck drivers nga maghunong didto sa una. So mukaon gyud og La Paz Batchoy and then magrest and then biyahe na pod sila balik sa ilahang mga trabaho. So mao na siya, guys. O di ba hapit na gyud nako nahurot. Giuna gyud nako hurot og kaon ang noodles kay noodles is life lagi. And ang ilang mga serving ingana gyapon kadak-a sa una. And nag-request lang gyud ko nga butangan lang gyud daghang noodles sa kuha. So di ba o puno kaayo naa gyud mga karne, as in lamian gyud kaayo ang ilang La Paz Batchoy. O di ba gitabi-tabian lang nako na dira, chika-chika kaayo. Oh, <laughs> so kay hapit naman mahurot, so mag round two unta, pero dili lang kay busog kay ko. And lamian man gud kaayo, then gipadaghanan gyud nako siya og kanang noodles. O di ba gisuyop gyud saba, walay gibilin, guys. Tan-awa na ninyo sa end, walay nabilin sa akong La Paz Batchoy. O di ba higop kaayo si Jeff. So thanks for watching, guys, and by the way, don't forget to follow me on my Facebook page. Thank you so much, excellent. And then parisan din natong bugnaw kay nga Coke. Ah, busog kaayo. Bye. Thanks for watching.